Nag-aaway niya. Ako, ito na naman.
Hindi naman talaga eh.
Ang tanga ng ganyan mo, nag-away ang puta.
Parang lovers nga sila eh. Hindi sila mag-aaway eh.
Pwede ko parang nakakasala sa Maybok.
Para si...
<laughs>
Para si Jumpy tsaka si ano lang eh.
Parang nasa bahay ah.
Oh, D P lang! Kapal mo naman! Tangina mo, D P lang! Kapal ng mukha nito! Okay lang! Okay lang! Di baling mahiya kayo sa walang iya.
Eta. Eta, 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 eta. Sabihin mo, pu puno, pugong bukid. Pu
Mm, tang ina mo.
Ay, putang ina.
Mm, mm.
<laughs>
Para si P J ah!
Awatin nyo na, awatin nyo na.
Mm, tang ina mo.
Ano magsuntukan to, aking gago.
Si Tinay po yung naka-blue green, tapos yung naka-stripe si P J po yun. Tapos yung sumisilip si Kiray yan.
Eh, round two, round two.
Ano, wala ka pala eh.
Round two yan, round two.
Parang umiyak si Tina.
Ano yun?
Tahimik kay lahat ah.
Zoom mo, zoom mo, zoom mo. Sabi ko para kita yung mukha, kita sa YouTube. Sikat yan.
Parang dudugo yun, anak.
Kasi bu ano, dugo si ano.
Sabog yung mukha niya eh. Tangina, lalaban siya, lalaki yan, gago to eh.
Kawawa mo si Tinay. Naawa ko bigla.
Babae ba yun?
Oo, tomboy yan eh.
Lumaban siya sa lalaki.
Mm, tangina mo, sabog.
Dugo yung ano.
Sino dyan? Yung, yung naka-ano?
Naka-blue green.
Nalagay ko dito by Jindy.
Ay, sige, tanga pag nakita ka ng mama dyan, yari ka, gago ka.
Post by Jindy.
Ay, natamaan mo eh! Ay, natural. Natamaan mo rin. Tamaan ko pa mata mo. Ito nga napasama.